Naalala ko noon may binati ako na katrabaho ko. Bagong pasok lang siya, as in newbie. Kasi pag pumapasok ka sa pabrika, makikita mo yung mga baguhan nasa labas nag-aantay. Aantayin silang tawagin. And since medyo namumukhaan ko yung isa, binati ko. Actually, hindi ko siya personal na kakilala. Ang kilala ko talaga yung kapatid niya na naging kaklose ko. Nagulat nga rin siya nung binati ko siya kasi tingin ko, hindi niya rin ako <laughs> kilala personal. Pero namumukhaan niya naman ako kasi naging magkatrabaho kami. Tapos yun, binati namin yung isa't isa. Ganon. Hindi ko malimutan yung time na yun kasi nga first day niya sa trabaho, nung break time kasi nung tanghalian. Sa dami ng tao sa garments, daan-daang tao sa garments, ako yung hinanap niya, nilapitan niya talaga ako nung kumakain ako. Eh, syempre, break time niya rin. Paglapit niya sa akin, sabi niya, "Pre, baka pwedeng makahiram ako ng 30, bibili ko lang ng ulam." Eh, nung time na yun, saktong-sakto lang talaga yung pera ko. May sobra man, nakalaan yun talaga. Hindi ko siya pinahiram. Sabi ko, "Pre, wala, sakto lang ang pera ko eh." Kasi para may idea kayo, nung nagpapabrika ako, may baon ako lagi, 100 pesos. Yung 40 pesos pang gas, yung 30 nun, pambili ko ng ulam. Tapos may sobrang 30, nilalaan ko yun para pag naplat ako. Kasi may time na naplat ako, wala akong extra pera, hindi ako nakapagbayad sa vulcanizing, nakiusap lang ako sa nagbo-vulcanize. Sabi ko, "Kuya, para lang makauwi ako, baka pwedeng vulcanizing niyo yung motor ko. Bukas ko na lang babayaran, iaabot ko." Kinabukasan din naman inabot ko. Yun, isa yun sa mga hindi ko malilimutan na pangyayari kasi nga, pagkatapos ko kumain hanggang pag-uwi ko, iniisip ko yung katrabaho ko na ano kaya, nakakain kaya siya, ano kaya yung inulam niya, nakahiram kaya siya. So, hindi ko na kasi inurirat, nakakahiya pag tinanong mo na yung parang tatanungin mo siya, nakakain ka ba, okay ka ba? So, parang nahiya na rin ako itanong. Kaya, yun, iniisip ko siya hanggang pag-uwi ko. Actually, hanggang ngayon naman, kita nyo, naaalala ko pa rin. Iniisip ko pa rin na ano kaya yung ibang nagawa ko sana. Halimbawa, napahiram ko ba sana sa kanya yung 30 pesos na pasobra ko sa baon ko lagi, or naiutang ko ba dapat siya sa kantin kasi since baguhan siya o first day niya, hindi siya makakautang sa kantin. Eh ako medyo matagal na ako nun, pwede ko naman sana siya iutang sa kantin. Eh hindi talaga ako umuutang sa kantin eh, kahit pang baon ko. So parang ayun, so yun yung isa sa mga hindi ko malilimutan talaga. Sana pinahiram ko na sa kanya yung 30 pesos ko. So yun.